Nasa 374,000 halaga na hinihinalang shabu ang nasamsam sa isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng PNP Drug Enforcement Unit Special Operation Unit 10 sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Colonel Heril L. Bruno, hepe ng PNP Drug Enforcement Unit Special Operation Unit 10, ang suspect na si alias Pagong, 42 anyos at isang high-value individual.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Sa naturang operasyon ay nasamsam ang 10 piraso na pakete na hinihinalang shabu, isang maliit na pakete na hinihinalang shabu na nasa posesyon ng suspect, isang pakete na hinihinalang shabu bilang buy-bust item, isang 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.